Eh. Hello po, good morning sa inyo mga sir, ma'am, boss. Yan, so uh, muli na naman tayong nagkita-kita, no, dito sa video na to. Uh, magandang araw po sa inyo mga sir, mga boss. Yan, so nandito po kami ni Gio. Nandito kami sa kulungan ng alaga namin dalawa ni Gio. Ito. <laughs> So time check po tayo. Okay, mag-aalas diyes na po ng umaga. So oras na po ng paligo netong alaga namin ni Gio. Itong alaga namin na inahin na baboy. Ayan. Nakaabang na po siya. Sabik na sabik na maligo niyan yan. Ah, nasa stage na po siya ng kaselanan niyan eh. Dahil uh, next week, by next week po, ah, uh, manganganak na po siya. So malapit na po yung due date niya. November twenty-four po ang kanyang due date, no? Ayan, no. Ayan si Mama Pig. Ayan. Tapos ito si Gio, kasama ko po siya. <laughs> Ayan. Hello, Gio. Eh? Eh. <laughs> Ayan, ah. Eh? Eh? Ayan. So, kasama ko po itong anak ko pagka pupunta ako dito sa kulungan itong alaga namin mga baboy. Dahil uh, araw-araw, uh, every Monday hanggang Friday po, ganito ang uh, sitwasyon namin dito. Dalawa lang ho kami lagi dito sa bahay, no? Bukod dito sa mga alaga naming mga hayop. Ayan. Ayan yung mga alaga namin pabo. Tapos ito na yung alaga namin na inahin. So tara po, paliguan natin. Hey, tara mga boss.
Okay. Ayan si Baby Gio. Nakikipaglaro siya dun sa uh, kay Mama Pig. Ayan ah. Ay ka muna, Baby Gio. Ah. Gio. I. I. <laughs> Okay. So ito po si Mama Pig, no? Ayan. Ah, bali ang lagay niya po ngayon, nasa stage na po siya ng kaselanan. Gawa nung malapit na po yung kanyang due date, no? Para manganak. So kung mapapansin nyo po, ah, Ayan, ah, laylay na po, no, yung kanyang mga dede. So, ibig sabihin, ah, senyales po yan na nag-iipon na po siya ng gatas. Tapos, kung mapapansin nyo po, yung hulma ng kanyang tiyan, ah, nag-arko na po, no? Ayan. Ayan, sana, ah, kagaya po ng dati, ah, magka-blessing na naman po tayo ng napakaraming mga biik, no? Okay. Ayan siya. Bali, ah, five party na po ngayon, no? Ah, itong si Mama Pig. Pang limang beses na niya po na panganganak dito sa, ah, dito sa ating farm, no? Ayan. So, presko na po siya. Ayan si Baby Gio. Gio! I, I. <laughs> Okay mga boss, so hanggang dito na lang po, no, itong vlog natin for today. Ah, maraming maraming salamat po sa panonood nyo at ah, sa paglaan ng oras para mapanood yung mga ina-upload kong video dito sa YouTube, no. Ah, kung may mga katanungan po kayo patungkol sa pag-aalaga ng mga ah, alagang hayop kagaya nitong ah, bab- mga baboy o inahin, um, mainam po na mag-comment lang po kayo, comment down below lang po dito sa comment section, ah, dito sa YouTube. At ah, sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, please ah, paki-subscribe naman po itong aking YouTube channel. At ah, pakipindot na rin po yung notification bell dyan para lagi po kayong updated, no, sa mga ina-upload kong video. Yan. So hanggang dito na lang po itong vlog natin at ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Happy farming po. God bless them. Bye-bye. Gio, bye-bye ka muna sa sa mga viewers natin na. Bye-bye. <laughs> Bye-bye po. Oh, <laughs> bye-bye. Oh, bye-bye na. Bye-bye po. Happy farming po. <laughs>